Ang dami pa ring nalilito kung ka-birthday ko daw ba ang twins, kaya tara, sagutin natin yan habang naglilinis. Anyway, this morning pumasok ang twins sa school. At dito tumatakbo na nga ako kasi naiwan ko yung kanilang bag. So kinailangan ko pang bumalik ng bahay para kunin. O diba sa lahat naman na maiiwan yung bag pa ng twins. Tinatawanan ako dito ng kanilang daddy kasi first time ko daw tumakbo ngayong taon. Anyway, hinatid lang namin sa school si Charlie and Chino. And pagkabalik ng bahay, dito na ako nag-start maglinis. So, balik tayo dun sa tanong, kung ka-birthday ko daw ba si Charlie and Chino? At bakit daw ako na emergency CS kahit nakaschedule na ako ng CS? So, sa kambal kasi, considered na full term nila is 37 weeks. And sakto, yung 37 weeks nila is yung birthday ko. Kaya nakaschedule ako ng CS mismong birthday ko na. Kaso, yung araw bago yung birthday ko, meron pa ako nitong check-up. So, ito na dapat yung last check-up bago ko operahan kinabukasan. At dahil hindi na nga kami makakalabas sa mismong araw ng aking birthday, nag-decide kami na mag-dinner after ng aking check-up sa paborito kong Japanese restaurant. And tamang-tama din kasi hindi pa ako kumakain. So ako naman super excited na dahil ilang araw na din talaga ako nagke-crave sa mga pagkain doon. Kaso ito na nga, check-up na namin. Dito na sinabi ng doktor na hindi na pwedeng ipagpabukas dahil konti na nga lang daw ilalabas na ang kambal at kailangan na nga akong i-emergency CS. And nung una pa lang naman sinabihan na ako na masi-CS talaga ako dahil na din siguro sa liit ng aking katawan. And breech din kasi ang kambal. So delikado kasi mauuna yung kanilang paa. So after ng check-up, diretso na ako sa emergency room. So hindi na kami nakakain dahil tamang-tama din kasi kailangan pala mag-fasting. So dito pinapunta na lang namin yung pamilya ko para dalhin yung mga gamit. And buti na lang din talaga may check-up nung araw na yun. Dahil habang nag-aantay ako sa emergency room is nagsisimula na din akong duguin. So lalabas na pala talaga sila. Ang dami din nagtatanong sa inyo kung CS daw ba talaga pagkambal. Pero yon depende talaga sa inyo or depende din sa inyong babies. Dahil marami din naman ako nababasa na nagno-normal sila. Important din talaga is laging check up. So fast forward, nandun na nga ako sa operating room. And lalo akong kinabahan kasi parang ang bilis ng pangyayari. And hindi din ako prepared kasi ang alam ko nga is bukas pa ako dapat to operahan. And buong akala ko nga is magka-birthday kami. Pero eto na nga at gusto na nilang lumabas. So bali around 9 p.m. na lumabas si Charlie and Chino. And yung pagitan nila is 4 minutes lang. And salamat na lang din kasi pareha silang healthy. Though si Chino nagstay siya sa NICU for how many days. Pero nothing major naman. Parang natapos yung operation ng 10 p.m. Kaso kung kailan naman ako nanganak, doon naman ako nag-high blood. So sinalubong ko yung aking birthday, nandun pa rin ako sa operating room. Kasi tinatry nila na pababain yung aking dugo. Sa lahat ng check-up, yung blood ko laging mababa. Pagkaanak pa talaga siya tumaas. So yun, ang birthday ng twins is October 11, tapos ako naman is 12. And yun yung naging Reason kung bakit na emergency CS pa ako kahit nakaschedule na ako ng CS. Napaaga lang talaga ng one day. Pero as long as safe naman kaming lahat, 'di ba? And pasalamat na lang talaga kami kasi magaling yung aming doktor. Kaya pagising ko kinabukasan, ang kinakain ko kaagad is ang aking birthday cake. Pero kasama ko na ang twins. Anyway, after ilang oras, sinundo na namin si Charlie and Chino. And then pagdating ng bahay, pinagpalit ko na agad sila ng damit. Nag-request nga pala sila ng lugaw para sa merienda. Kaya naman, ito't nagluto na ako kasi madali lang naman tong lutuin. Ito kasi talaga ang lagi nilang nire-request ngayon. Siguro kasi nalalamigan na din sila sa weather. And time na namin para mag-bonding and mag-relax. And yan lang muna. Pag may tanong pa kayo, i-comment nyo na lang sa baba. Bye!